What's up with your eye?
Yan yung mga mukha ng presidente natin. Ito yung sa pera, di ba? Natatak sa pera. Ito yung two hundred eh. Sa unahan. Ay, thank you Lord. Busog ako ah. Emilio Aguinaldo. Ito nga po pala, mga Lods, si Emilio Aguinaldo. Ito yung sa two hundred. Ito ba yun? two hundred pesos. Ito, twenty. No. Ito sa twenty to. Ayun, oh, kamukha ng twenty. <laughs> Manuel N. Quezon. Saan to? Anong pera yan? Sa pera ba yan? Ito yung sa fifty. Ito yung sa sampu. sampu to. Namumukhaan ko to eh. Oh. Hawakan natin. Ito di bawaan. Yan. Manuel Roxas. Matagal na rin siguro naka ano dito yan, no? Nakalagay, no? Mukhang galit na galit yung mukha nito, ah. Oh.
Hoy! Mga bunganga nyo! Tahiin nyo!
<laughs> Oh, utik yan. Nakangiti ah. Ngiting tagumpay ah. Ayos mo ka. <laughs> Ngiting tagumpay din to ah. Sama ng titig nito ah. Mukhang makanga, mukhang makangain ah.
Why are you running? Why are you running?
Di ba mga patay na yan?
What? What the fuck?
Buhay pa ba yan? Buhay pa yung tao, pinatay, pinapatay na. <laughs>
Patay na yan. Ay, yan. Hindi, patay na.
Hmm, patay na yan. Ay, patay si, patay si, si ano, ano. Si tatay.
Mukha niya, ano?
Hmm. Hindi pagkahawig no.
Gano'n.
Hmm. Susunod dyan, dito si Marcos naman. No? Si Ninong, oh. Susunod dyan, ako naman yung mukha natin dito ilalagay. Ayan po mga Lods, ang mga ating mga presidenteng magigiting. Magigiting na mga presidente. Yan. Kaangas. Salute, salute talaga.